Si Xi Jinping ay maaari umanong mapatalsik sa lalong madaling panahon ayon sa isang nangungunang analista dahil sa humihinang ekonomiya at ang pagiging agresibo ng Chinese military na magdudulot umano ng malaking gulo na magreresulta sa pagkawasak ng nasabing bansa. Sinabi ng isang senior China analyst na si Paul Monk na malapit na umanong bumagsak si Xi Jinping at dahil dito ay magko-collapse naman ang Chinese Communist Party. Sa pagsasalita sa Sky News Australia, inihayag ni Monk na ang ekonomiya ng China ay mas mahina kaysa sa inaasahan sa kabila ng kaliwa't kanan na proyekto ng Chinese government para sa kanilang bansa. Sinabi din ng nangungunang author at eksperto na ang Chinese military ay mas mahina tulad ng hinihinala ng karamihan at maaaring mahaharap ito sa isang malaking hamon kung ipagpapatuloy ng PLA ang pinaplano nitong pagsalakay sa Taiwan. Minarkahan ni President Xi Jinping ang sentenaryo ng Communist Party ng China noong mga nakaraang linggo. Sa isang mensahe sa mga kalaban nito, binalaan ni Xi Jinping ang mga foreign powers na huwag nilang subukan na apihin o impluwensyahan ang kanyang bansa. Ngunit sinabi ni Monk na ang mga ginagawang mapanganib na hakbang ng China ay posible umanong maging dahilan upang ito ay mag-collapse. Nagbabala siya na ang Chinese Communist model na pamamalakad ay hindi na nauuso sa henerasyong ito. Ipinaliwanag niya na, "If you look beyond that facade, economically, China is more fragile than it lets on. This is something that experts have discussed for a decade. The economic model of this very rapid growth is unstable, unsustainable, and major reforms are needed." Sinabi rin ng mga eksperto na kung hindi magsasagawa ang China ng mga reforma sa hinaharap ay mahihirapan itong palaguin ang kanilang ekonomiya tulad na nangyari sa Japan noong 1990s.
Hindi itutulak ng China ang isang pambihirang antas ng censorship at repression kung sa tingin ng CCP ay secure at legitimate ito sa paningin ng kanilang mamamayan, kaya sa palagay ni Monk na mayroong nagbabadyang krisis ngayon sa loob ng China. Idinagdag niya na the danger of conflict erupting because of an ill-considered move by China has risen considerably. Xi has purged senior military ranks while talk of an invasion of Taiwan has dominated. China may be more fragile militarily than we thought. Sinabi rin niya na kung mahihirapan ang China na makamit ang misyon nito tungkol sa pagsalakay sa Taiwan ay maaaring maging dahilan ito upang mag-collapse ang komunistang rehimen, maaari itong humantong sa isang malaking krisis. Tinanggal ni Xi Jinping ang ilang matataas na opisyal at security services at pinalibutan ang kanyang sarili ng mga taong hindi siya kokontrahin at isa umano itong malaking pagkakamali. Sa ibang kaganapan naman, hindi pinansin ng British aircraft carrier na HMS Queen Elizabeth ang mga babala mula sa Chinese military habang naglalayag ito sa South China Sea at naging dahilan naman ito upang mangamba ang ilang mga eksperto tungkol sa kung ano ang magiging tugon ng Beijing sa ginawang aksyon ng nasabing aircraft carrier. Ang isa sa mga pinaka-advanced na flagship aircraft carrier ng United Kingdom, ang HMS Queen Elizabeth, ay naglayag sa pinagtatalunang maritime region na hindi alintana ang mga pagbabanta mula sa China. Nagbigay ng pahayag ang Chinese Defense Spokesman na si Tan Kefei tungkol sa pagdaan ng mga naval ships ng Britain at sinabi niya sa South China Morning Post na the Chinese side believes that the South China Sea should not become a sea of great power rivalry dominated by weapons and warships. Sinabi rin niya na ang tunay na source ng militarisasyon sa South China Sea ay nagmula sa mga dayuhan na bansa na labas sa rehiyon dahil nagdi-deploy umano ang mga ito ng mga warships kahit ilang libong milya pa ang layo mula sa kanilang bansa upang ipakita lamang ang kanilang military power. Idinagdag niya na ang Chinese military ay handang magsagawa ng mga kinakailangang hakbang upang mapangalagaan ang soberanya, seguridad at interes nito sa rehiyon. Ang HMS Queen Elizabeth ay nangunguna sa isang carrier strike group at pumasok ito sa South China Sea region na kung saan ay inaangkin ng China ang halos buong pinagtatalunang karagatan batay sa sinasabi nitong 9-dash line.
Ang 9-dash line maritime claim ng China ay sumasaklaw sa halos buong South China Sea. Ang teritoryong ito ay may sukat na 1.3 million square miles at tinuligsa ng Beijing ang presensya ng mga foreign warships sa nasabing lugar at sinabi rin nito na sila ang dahilan kung bakit mataas ngayon ang tensyon sa rehiyon. Ang 9-dash line ng China ay umaabot ng 2,000 kilometro patimog mula sa mainland. Ngunit ang isang makasaysayang desisyon noong 2016 mula sa isang international tribunal sa The Hague ang nagpasya laban sa mga maritime claims ng China sa South China Sea.